Hello guys, ayan, magandang araw. So ayan, ah, makulimlim ang panahon ngayon dahil bumabagyo. Ayan, umuulan na oh. Ano, oh, diba? Napakita ko sa inyo yung ah, kulay dilaw na bulaklak. Ayan oh, umuulan na siya oh. Oh, masungit ang panahon ngayon. Ayan. Ayan, so tipid ano tayo ngayon, tipid dilig kasi nga umuulan. Nabuhay yung mga halaman na ano, nalalanta. Ayan. Um, kulimlim kasi ang panahon ngayon. Yan, mamaya babaha na dito mamaya, lalakas na yung tubig. Sana wag namang lumakas yung bagyo. Sa Nueva Ecija daw, malakas ng bagyo dun sa kaano hangin. So, yan, video-video muna ako ngayon. Ayan, dito ako sa labas. Ayan, lumalakas na talaga. Makita niyo, oh, lumalakas na talaga yung ulan. Oh, ayan, oh. Mamaya yan, malakas ng bakwan dyan. Baha. Ayan, oh. Dito ako sa gilid ng bahay. Ayan. Ito yung pusa. Oh, andyan yung pusa, pusa namin. Nanguhuli ng daga. So, malakas na talaga yung ulan. Ay, grabe. So, ayan, buhay na buhay yung mga halaman ngayon kasi nga umuulan. So, ayan yung ano, napakagandang orchids. Yan, parang humahangin na nga, oh. Ayun na yung baha, oh, sa gilid. Pag yan naipon, malakas na ako na yan, ulan na yan, magiging kwan na yan, baha. Umuulan na. Umuulan, pumapatak. Ang bagyong, ano ba yan? Guring ba o kuring? Guring. Guring.
Habang umuulan, ayan, pinapasyal ko naman yung mga halaman kasi biglang sigla nila. Iba kasi pag nauulan ng mga tanim. Yung aloe vera. O, ganda ng aloe vera, oh. Ito. Ay, lumalakas na talaga. Lumalakas na talaga ang ulan. Lumalakas na naman ang ulan sa bubong ng bahay. Hmm. Kailangan tayo mag-video-video kasi ah, mahirap ang walang mga ano, upload. Muning! Muning, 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 muning. Tahimik ka kasi kumain ka na, ne. O, di ba kumain ka na kaya tahimik ka? Kasi pag hindi tahimik ito, ngaw-ngaw ng ngaw-ngaw, ngiyaw ng ngiyaw. Yan, lumalakas na talaga yung ulan, oh. Lumalakas na naman ang ulan kasi may bagyo. Mag-ingat po tayo sa mga ano, sa mga may mga ano signal diyan na may signal na may lugar. Mm, ay, lakas na ng ulan. Lumalakas na naman ang ulan sa bubong ng bahay. Buhay na buhay ang mga tanim ngayon. Kasi nga, ayan, bumabagyo. Nagiging, nagiging fresh din sila pag nadidiligan. Totoo, totoo pala yun, ano? Pag nadidiligan talaga ng maganda ang halaman, talagang kung sila, fresh na fresh sila. Ayan, ito yung magandang halaman, no? Yung parang bonsai. Ang ganda.
Ito yung isa. Oh. Fresh talaga sila pag ano, pag nauulanan. Ayun oh, yung bulaklak niya. Ang ganda naman ng bulaklak. Um, paparating na ang bagyo, kaya ito, nag-standby kami dito. Nagmumuni-muni kung lalakas ba o hindi ang bagyo dito. Hmm, ganda ng mga bulaklak, oh. Hmm. Ay, may kumuha ng saluyot. Ito yung saluyot namin, oh. Saluyot. Oh, diba? Ang ganda ng mga, ito yung gandang halaman. Ito yung paborito kong halaman. Ah. Yan. Na, na, na. Ito naman yung rubber tree. Ayan, oh. Kaya nilalagyan ng ganun kasi nga malaki na siya, kailangan siyang putulan. Kaya nilagyan ng ganyan para umugat siya, i-cut tapos ilagay sa ano, ibang lalagyan ulit para dumami. Ayan yung lucky plant na sabi nila. Di ba ang ganda, oh? Malaki na siya. Saan yung isang ganyan? Tatlo yan eh. Ay, ito yung isa, yung kulay, kulay violet yata ito. May mga kanya-kanyang kwan pala yan, varieties yung kwan na yan. Rubber plant na yan. Muni-muni lang tayo sa paligid. Mahirap namang pumunta sa labas, baka biglang bumagyo. Kailangan mag-ingat tayo. Oh, masungit ang panahon, kaya mag-ingat-ingat tayo. Ay, shout out nga pala sa lahat ng mga team dyan. Mega mega love shout out. Mag-ingat po tayong lahat. Mag-iingat po tayong lahat. Ayan ng mga halaman, oh. Fresh na fresh. Kasi nadiligan sila ngayon. Hmm.
Mm. Yan, malakas ng ulan. Malakas na talaga. Ngayon na darating yung bagyo kasi. Kaya dito tayo sa ano, sa labas. Mm-hmm. Ayun na, lumalakas yung ulan. Kaya maaga akong naglaba kanina kasi nga baka mawalan ng kuryente. Eh, ano pa naman nga ng mga estudyante. May mga pasok na. Pero bukas, holiday bukas, walang pasok. Kasi nga, ano na, ano na, ano yun, filing ng mga, ano, sa barangay. Mga candidate. Ang ganda talaga ng bulaklak na, di, na ano, oh, kulay dilaw, oh. Di ba? Ayan. Ito yung isa kon din to, lucky plant din. Itong isa na to, oh. Yung kulay red na yan, oh. Kailan parang walang bulaklak ngayon. Ah, lumilipas din pala siya. May kwan din pala yan. May pan panapanahon din pala. Ayan, oh, lumalakas na talaga yung ano, ulan, oh. Lumalakas na naman ang ulan sa bubong ng bahay. Ayan yung kubo. O, diba? Masarap magtambay dyan sa kubo na yan. Oh. Tapos napapaligiran pa siya ng mga puno. O, diba? Preskong presko. Preskong presko.
Ito ng araw sa amin to. Walang yung mga yan, halaman na yan, halaman ng ligaw. Pero ngayon, oh, andito na sa ano, oh. Pinakaguluhan dati yan. Ay, nabasa. Basang basa sa ulan, walang masisilungan. Na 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 na. Sana'y may luha pa. Video-video lang tayo para ano, may pa-update kay Tatang, kay Lolo. Ayan, ayan na yung hangin. Mahangin na talaga. Mahangin. Yan. Mahangin na. Tiyo. Humahangin na talaga. Humahangin na. Hmm, bagyo ngayon. Hindi na nawala ng bagyo. Bagyo, bagyo, bagyo. Bagyo, bagyo, bagyo. Yan, hanggang dito na lang ang aking ano, video. Thank you sa support nyo, mga guys. Bye-bye!